So ayan na nga guys, na-late yung video ko. Ito yung package na galing ng Pilipinas. Antibiotic, mefenamic. Tapos meron tayong malunggay. Puno ng malunggay. Tapos ito yung pinakahihintay natin guys. Dahil napanood ko si Kuya Norbin sa Kabugok. Ang tagal ko guys inantay nito. Kasi umuwi yung si Kuya sa Pilipinas. So ito na nga guys yung pinakaantay natin. Ayan na guys. Dahil napanood ko si Kuya Norbin sa Kabugok, eto na guys yung inaantay ko. Abangan nyo na lang kung sino ang mabibiktima ko. Kung, kung effective ba talaga to. Tatry natin mamaya. Abangan nyo na lang guys. Ilan kaya ang laman nito? Unti lang pala guys ang laman. So ito, abangan nyo guys. Ito ang antibiotic tsaka cigarette. Made in Philippines, Marlboro. Tsaka puro gamot guys galing Pilipinas. Kasi iba ang gamot ng Pilipinas eh. Mas effective kaysa sa mga gamot dito sa France. So ayan. Ang hirap naman buksan. Si nanay kasi ang ano na ito eh, nagbalot eh. So ayan guys, ang hirap eh. Puro gamot lang naman guys yung pinakuha ko. Ito. Medical advance. Mga shout out po pala sa mga taga Nueva Ecija sa Aliaga. Ang hirap naman buksan. Grabe. Nabuksan na yung isa. Kainis. Grabe naman mag ano, magbalot si nanay. Uh, slowly but surely. Yeah.
Ito yung cetirizine kasi meron akong allergy. Bahing ako ng bahing. Ano ba mas magandang gamot, gamot doon? So, ayan. So, abangan nyo na lang kung sino yung mapaprank ko.